And also shout out to my friends in other countries. Bokmar, Wikwik, Wakwak, Wakiwa, Ay. Hello mga kawakiwak. Ito, tinutulisan ko yung panungkit ko ng puso. Ayan oh, may susungkitin akong puso. Parang may naanak ko ngayon sa sundutan. Ayun. Ah. Ayan. Puso ng saging na saba. Pababa na kami. Okay. Ito. Habang naglalakad kami, oh, may nakita kaming uh, wild ampalaya. Eh, sarap ng dahon nito eh. Oo. Arbisin na natin to kay ihalo natin sa munggo. Maganda to mungguhan. Oh. May mga may bunga na oh, mga kawakiwak. Ayan oh, may bunga na siya oh. Ayan oh, ayan. Sarap ang bunga niya. Oh, ito bunga niya. Ihagis ko yung buto para tumubo. Ayan. Ayan, marami na siyang bunga na tuyo. Oh, lalaki na oh. Ayan, yan ang bunga ng ampalaya na wild. Ayan. Ayos to, napakapait nito mga kawakiwak. Ayos. Ayan, inugasan ni Toto yung uh, singkaw. In English, you go. Oo. Ayan, ayan. Ano to? Bakit natin nililinis yan?
Maputik po. Maputik kasi, madulas.
Ayun, madulas, no? Oo.
Kailangan, ano, tanggalin yung putik.
Ayun, oo. Meron ka nga mga gusto iparating din sa iyong loved ones?
Wala po, wala ta.
Ganun ba?
Walang po.
Eh, malay mo, dito sa ating uh, vlog, baka may makapansin sa kagwapuhan natin. Eh, <laughs> dito ka makakita ng uh, matitindi. Ha? <laughs>
Sana nga po, sana, sana.
Di baling mayaman, basta maganda, okay na yon. <laughs> Ayan, may parating pang isa. Oh, ayan. Dalawang kanyan. Dalawang uh, kalabaw ang humihila ng uh, ating mga palay. Oh, ito yung mga palay na naani pa namin nung mga nakaraan. Ngayon pa lang kami magpagiling, kaya ngayon pa lang uh, babango yung aming uh, utot. Oo. <laughs> Kaway, kaway kuya. Ayan, Kuya Romy. Oo.
A few inches later.
Shout out sa Batch eighty-three eighty-four Himaya Elementary School. Sa lahat ng mga classmate ko.
Ayan. Sino yon?
Shout out sa inyo tanan.
Oo.
Estela Ranguti, Jonah Floro, Evangeline Placer,
Oo. Oo. Sino pa? Yung president nyo.
Sal Salvador Mungkal, Nonoy Monreal,
Mm. Oo. Yung pina
ay Ching Pajarillo,
Yung pinaka-president nyo, huwag mong kalimutan.
Jose Joselito
Joselito Gomez.
Gomez, at saka
Shout out sa inyong lahat diyan. Ah, lalo na kayo Joselito Gomez. Oh.
pati sa busy ko, best friend, Imelda Pajarillo.
Ayan, si Imelda Parillo, sinashout out niya rin. Oo. Kumusta kayo diyan? Ingat tayo lagi. At huwag pabayaan ng sarili. At kayo ay laging manood ng ating mga vlogs, ating mga paakyat na yung ating uh, kalabaw. Naligo na eh. Uh, kaway kaway to.
Opo.
Ayan. Apat na sako. Oh. Sakong bimig po yun. Lakas ng kalabaw na to. Oo. Aba, inayos-ayos pala nila dito banda.
Hmm, hanggang dito. Nararo?
Hmm. Pwede na pala ako lumusong hanggang dito sa susunod. Ayan, pinatagpatag na ng mga taga rito yung daanan para makapasok na yung ating sasakyan. Pero hindi pa hanggang doon sa amin. Hanggang dito pa lang. Diyos. Tawag sa mga buho na pinuputol, ginagawang pambakod, yun ay wonder. Wonder ang tawag nila dito niyan. Oo. Yung pinakapuno nun ginagawang uh, banana stick o kaya barbecue stick, fishball stick, at saka kung ano-ano pa yung mga nagagawa sa uh, buho, kawayang buho. Oo. Ha. Pakyat, nakakahingal mga kawakiwak.
A few inches later.
Ayan na, dito na kami. Dito na kami sa aming stopover. Oo. Ayan. Eto na. Palabas na kami. Oo. Ayan. Sundan namin yung uh, kasama namin. Ayun, malapit na kami sa patistisan. Ha? Ah.
Yes, sinusundan na. Ito mga kawakiwak, ginigiling na po yung ating uh, palay. Ah, titignan natin. Papasok tayo sa loob ng uh, gilingan. Ayan. Ayan, medyo maingay mga kawakiwak. Ayan, tignan natin. Ayan, oh. Simple lang. Ayan. Ayan, doon muna siya dadaan. Bago rito, ayan, oh. Tapos, lulusot dito yan, mga kawakiwak. Ayan. Ayan. Gilid. Ayan siya, mga kawakiwak. Diba? Ganda. Ito yung pinaka-operator, oh. Kaway, boss! Kaway! Ayan. Ito si Boss Jonel. Okay. Mga kawakiwak, may butas yung sako. Ililipat ko. Hatiin ko. Ayan. Ayan, okay na yan sa bundok. Okay na siguro yan. Ito. Hawakan mo, bigay natin kay Thinking. Doon, doon. Sa baba, sa baba.
Yun. Ayos. Ito, tapos na kami mga tapos na kami magpagiling mga kawakiwak. Ah, uh, pauwi na kami. Binaba namin, nagbaba kami dito ng bigas. Siyempre baba namin kasi kanila yun. Ito oh, mga kawakiwak oh. Hello madam, ito.
Hello, hello.
Ito si Dunya Ame. Ah, yan.
Hello.
May pwesto, may pwesto po sila dito sa grotto. Ayan po, yung kanilang mga paninda. Parang katulad din sa amin. Ayan.
Pagtayo na lang.
Yung mga, ayan, ayan. Mga taga-grotto dyan, dito kayo mamili sa pwesto ni Dunya Ame. Kasi bukod sa sariwa yung kanyang paninda, ah, mura pa. Oo, kaya yung mga katabi niya dito nagtitinda nagagalit na. Kasi sobrang mura paninda niya. Ayan. Oh, ito na yung dalawa. Ayan. Binaba na namin tatlong sako. Ngayon, ayan. Ito, kagagraduate lang, civil engineer yan, ha? Yan. Kaway ka naman. Shout out sa boyfriend. Ang bira, oh. Ano?
Ah, talbos ng laing.
Ha?
Masarap tong gataan, haluan ng alimasag.
Ay, bakit hawak mo?
Eh, siyempre, ibibigay ko sa inyo para lutuin ninyo.
Ay, ay galing din ako bundok, mayroon din, pero tanggapin ko na to, nakakaya na tanggihan eh.
Oo, kasi nan nagaling ka ng bundok, wala ka naman dala.
Ha? Oo, oh, eh, babalik naman ako.
Eh, nandito na. Oo.
Eh, ngayon, hindi, sili, mayroon ako.
Oh, ngayon, nyug pa.
Eh, kaya lang, binigyan mo ako ng gabi, kailangan ko ng nyog.
Tama pang nyug. Kailangan may nyug pa.
Oh, yan, okay na to.
Okay na yan.
Oh, ay, dalawahin mo na, para hindi ako mabitin.
Kaya na yan. Oh, para yan.
Hindi ba nakakaya?
Hindi naman po.
Oh. <laughs>
Tapos pagkaluto na, bigyan yung kapitbahay.
Shout out ng lahat ng mga taga-groto, ha? Dito sa Grotto Vista, no?
Oto.
O, dito kayo mamili. Oh.
Ano yung una
Ayun, paalis na kami. Eh, dadaanan po natin doon si Idol Thinking Buddy. Sa Tala, papunta kami roon. Dadaanan po natin siya para makausap kahit saglit lang. Ayan. Malapit kami, malapit na po kami kay Kabady. Oh. Ah, nandito na kami sa may Tala Hospital. Malapit yan.
A few inches later.
So, Kabady. Nandito na ako sa may mga puno ng mangga na kahilira. Ay, dito, alam mo yung may tindahan ng mga gas, yung mga silin-silin. Oh, dito ako banda. Ano, tuloy lang ako?
A few inches later.
Alam na naman, oh. Bawal manigarilyo sa... <laughs> Ano, kamusta na?
Okay naman po.
Gwapo mo pala sa personal eh.
Ano mga, anong tawag ko sir sa mga kawakiwak, hello po.
Mga, mga kawakiwak. Uh, mga kawakiwak si Kabady, idol ko natin to. Ang galing nito sa tutorial. Pagdating doon sa mga problema sa ah, tawag dito sa mga channel natin sa YouTube. Ka Charlie! Ka Charlie ha, kawakiwak natin, nasa U S A siya.
Ay,
Kagabi nagtatanong ka sa akin, di ba? Eh may mga hindi ako masasagot doon. Ito na po yung Kabady. Bisitahin mo yung kanyang uh, Thinking Buddy one oh one. Ayun. Ang tama, kagabi nag-upload siya doon tungkol. Oh, nag-upload si Kabady doon tungkol naman doon sa pag-download.
opo.
Mga kagabi yun. Oh, ayan. Ayan, binisita natin, kinakamusta natin to kasi kaibigan natin to eh, no? Mga, mga kawakiwak. So ano, Kabady, kumusta na?
Okay naman po, sir.
Dapat kinunan mo rin ng
Ay, ay, ano ko po yan, i-unboxing ko. <laughs>
pong karugtong ng vlog kong ito, yung sa bandang huli kasi parang nabitin yung tagpo namin ni Kabady Thinking. Uh, makikita nyo po doon sa YouTube channel ni Kabady. Bisitahin nyo po yung Thinking Buddy at doon po uh, mapapanood nyo po. Suportahan din po natin si Kabady para lalong lumakas po ang kanyang channel. At siyempre, lahat tayo mga vloggers, magsuportahan tayo, magtulungan tayo para sa ikaunlad po ng ating channel. So, shout out po tayo ngayon mga kawakiwa. Sina-shout out ko Jomar Monterola, Jojo Moto T V, Kuya Vicente Official. Gayon din po, shout out kay R L Siranico Pugpugto, Bouncing Hunter T V, Andrew Vlog sixty-four, Saudi Arabia. Mga taga Saudi po sila. Lutong Bahay Germany, F E V Official, Fred Gardi Vlogs, Inday Micho, shout out po sa iyo. From the Tungao, gayon din, shout out po kay Bersal Vlog. Dalawin po natin ang YouTube channel ni Madam Bersal Vlog at marami po tayong matutunan doon, lalo na pagdating sa mga pagkain. Teresita Baby J, Gagamrak T V. Shoutout din kay Johnny Cabalquentos, Bisayang Bulanon, Shoutout din sa iyo, Homer Herrera, E T V Channel, Onji Braga, kamusta ka dyan? Shoutout din sa Paris Paris T V Vlog, Dags Official, El Deponso Domingo. Shoutout din kay Lilian Kennedy. Sinashoutout ko rin One Piece Ban P H, Kadongski Official, Fred Gardi Vlogs. Shoutout din po sa iyo, Antonio Tambong. Kamusta ka dyan, Antonio? Napakasigla mo pagdating dito sa aking YouTube channel. Suportahan mo rin po, lalo na yung mga kasamahan kong mga small YouTuber. Shoutout din kay Maris Natala. Sina-shoutout ko Uncle Lee. Shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Naway pagpalain tayo sa araw-araw nating pamumuhay at paggawa. At iligtas tayo ng Panginoong Diyos sa iba't ibang uri ng kapahamakan. Huwag po sana kayong magsawa sa panonood ng aking mga vlogs upang sa gayon, patuloy tayong magkakasama hanggang sa pagtanda natin. Bira na, wakiwak pa! Ayi! <laughs>